Ayan, nakamotor. Wala. Ayan, naka-tricycle. Wala. Ayan, nakamotor. Ah, wala. Hindi natin siya mga friend. Hindi siya nakapollow. Ah. <clears throat> Hintay lang muna tayo guys. Hintay lang tayo dito mga ka-idol ng mga ano. Diyan lang yun. Oh. Ayan oh. Uy, mag-iisang minuto na. Mukhang wala naka ano sa post natin ah. <clears throat> forty-five. Oh, tricycle, wala. Ah. Sakyan. Ayan, nakamotor. Ito, nakamotor. Ito. Wala. Ayan, nakamotor. Ayan. Ay, wala, lumagpas. Ah, lumagpas sila. Mga hindi sila nakapalo sa atin. <clears throat> Ayan, naglalakad. Ay, wala pa rin guys. <clears throat> Kaya hindi sila kasi mga nakapalo eh. Kaya ganyan. Hindi sila nakapokus. Ayan guys ah. Ayan. Ay. Lumagpas. Ay, tagal na. Dalawang minuto na. Wala pa rin pupunta. <clears throat> Ayan, nakamotor. Tingnan natin kung nakapalo siya. Kung nanonood. Ay, hindi. Lumagpas. Ayan, nakamotor. Hindi, lumagpas. Ay, na, hindi sila nakapalo. Ayun, dyan lang naman, dyan pa lang naman, oh. Ay. Ayan. Wala, hindi sila nakapalo, guys. Mga ka-idol, oh, ayan, ah. Hindi pa nila nakikita yung ating post, kaya hindi pa sila nakakaano. Baka mamaya-maya pa yun pagka ano.
Tado kaso napakagulo pa. Oo.
Ah. three, three, magko four minutes na guys. Ayan mga ka-idol, wala pa rin. Ay nako. <clears throat> Ayan, naka-tricycle. Baka nakita nila yung sa nakamotor, oh. <clears throat> Wala, hindi sila naka ano. Ito, nakamotor. Wala, hindi rin. Hindi natin sila followers. Kukunti pa lang kasi followers natin eh. <clears throat> Ginagabi na ako rito ah. Hinahanap na ako ng aking boss. <clears throat> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ah, lagpas. Ayan, may naglalakad. Followers kaya natin yan. Tagal ah. Ay, wala pa rin, wala. Wala pa rin. <clears throat> Ayan na. Wala pa rin. Wala pa rin. Sorry, lumalabo yung camera ko ah. Pag tinatamaan na na, wala na. Oh, paano guys? Wala pa rin nakakita ng post natin. Pag kami nag, ano na lang.
Hindi. Apa.
Pag may nakakuha na lang, paki P M na lang, paki ano na lang po sa, ano, sa post ko na nakuha niyo na po. Salamat po.